Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat dyan, no, mga kasabay. Panibagong video na naman po natin to. Kompleto na po yung tao, lahat dito namimingwit na. Ayun. Hanggang doon yan sa itaas. Mayroon pang sa ibaba at sa itaas ang namimingwit, papataas na. Up and down na yan mga kasabay. Kaumpisa lang natin. Ito yung gamit natin. Hindi pa tayo nakapag-set up ng gamit. Yun mga kasabay. So okay mga kasabay, maghintay na lang tayo kung anong madali natin dito. Malalim pa rin ang tubig, hindi pa rin bumababa. Abot pa rin yung gutter, halos kalahati ng gutter. Anabot pa rin nga, konti na lang para abutin yung ibabaw ng gutter. May kanduli na huli dito, hindi man lang binaba. Patay na yata. Sige, okay mga kasabay. Oh, makawala ka pa eh. So tayo mga kasabay, oh. Malaki. Huli. Sige, unang isda natin. Hindi ka makawala. <laughs> Ayos. Magpapakain, magpapakain. Balat na lang. Yan ka muna.
Balat na lang ng labi.
Balat na lang ang nakakahawak to sa ano.
Nakasabi.
Mga kasabay, unang huli natin yun. Muntik na makawala pa. Swerte naman natin.
Lapad agad pa.
Good size ang lapad niya. Kain tayo ulit. Ang nipis ng ano natin, bingwit, napakaliit. Mag-set up tayo ng medyo mas malaki-laki. Ay, baka makawala, nakakapanghinayang. Tama naman yung bingwit natin, ang liit-liit. Pang ano, ayungin. Sabi nila. Oh, huli oh. Wow, laki. Ang laki. Oh. Ang laki, mamaw na. <laughs> Oh, ano. Mayroon kami dito. Set up tayo ng isa pang taga. Para ano. Para makakuan tayo.
Kinagatan naman tayo. Ay madalang daw ang kagat sabi. Hindi talaga ano, maghintay na lang tayo. Pakita ko lang sa inyo pag may mahuli na. Tingnan natin. Hintay natin mahuhuli dyan. Sana may kumagat na. Matumal kagat. Alam, pag kumagat malalaki. Huli ka. Uy, laki. Laki, laki. Ayan. Oh, laki. <laughs> Laki. Ayun, oh. Aha. Huli. Malaki. <laughs> Ah, laki, laki. Laki mga kasabay. Tignan natin kaagad. Baka makawala pa. <laughs> Makawala pa. Kailangan i-safety kaagad. Kain tayo ulit mga kasabay. Kain, kain pag may time. Yan. Ano lang yan. Okay. <laughs> Oo, hintay tayo ulit mga kasabay ng ilang minuto. Sandali lang siya kumagat, minuto lang kakagat na eh. <clears throat> Ayan. So ayun oh. Ah, janitor eh. Ayun. Ingat na. Malapit na masabay oh. Ilubog na lang yan. Huli ka! Oy! Ikot, ikot. Huli, huli, huli. Fish on! Yihi! Laki. Lunok ka agad oh. Uy! Kabitaw pa. Ah. Yun. Safety na natin para hindi tayo makawalaan ng isda. May bitaw eh.
Uy, ipit pa. Sige. Huli. Ah, hindi ka makawala. <laughs> Laki, oh. Plapla? Ah, plapla lang pala eh. <laughs> Plapla lang pala kailangan nyo. Oh, oh. Ah, plapla lang pala. Jesus Maria, dito marami. Ay.
Sabay uwi ah. <laughs> Ako din.
Uwi na. Safety na yan, safety. Yung iba dito. Mamaya. Fish on. Naputol. Ano ba yan? Naputol. Sus. Tangay-tangay na yung ano. Taga. Tangay-tangay. Isda.
Kinagat ba? Baka dyan ito.
Ah, di, kinagat. Naputol pag bira ko na. Hindi naputol, ang tanggal pagkatali. Sayang. Oh, naputol oh. Isda eh, nilubog niya eh. Ayan. Nuli, palaro-laro. <laughs> Teka. Sayang yung kanina. Dito na natin ilagay sa lambat dahil puno na yung ano isda natin sa dahil mga sabay yung huli. Oo. Dami na. Puro good size. So, umpisa pa lang tayo, dadami na kagad. Hindi natin nakuha yung iba niyan. Yung iba kinukuha natin ng video. Bala na kasi tayo. Pero makikita nyo pa rin naman yan mga kasabay. Hindi naman yan ano mawawala dyan. Mahirap mga kasabi pag open kasi natin ng video, minsan nahuhuli na tayo sa isda, nakakawala. Naglo-loading pa kasi itong camera natin bago magkuha ng picture, no mga kasabay. Pero okay lang yan mga kasabay. Makikita nyo pa rin naman yan mamaya. Ito, papain muna tayo. Meron na tayo nakababad dyan sa fishnet.
Lalim ang ano, no? Tubig, kaya hindi natin maramdaman yung kagat eh. Kinagat na pala. Palalim pa yung tubig, pero malalaki ang isda. Naputulan tayo ng isang bisis. Mahina na yung ano natin eh, sinulid na tawag nito, yung braided ba to? Ang liit kasi masyado. Uy, oh. Sayang. <clears throat> Uy. Pain lang nakuha. Pain lang, pain. Naiwan na yung pain. <laughs> Laglag. Malaki. Uy, makakawala. Baka makawala. Ngala-ngala lang ang tumama, oh. Oh, yan oh, natanggal kaagad. Dito ka. Ay, muntik na siya makawala. Muntik na lang, hindi natin napersa. Gusto nila yung maraming pain ah. Ayaw nilang konti lang ah. Dito lang pag marami, kinakagat eh.
Hindi kita sa
Ayaw niya yung kukonti ang pain.
Hindi kita yung kalulugas sa pagkaka.
Gusto maraming laman ang taga. Ayan, walang alon. Hindi mahalata eh. Hindi natin napapansin na inaano na eh, kinakagat na eh.
Oh, ha? Sabi ko na nga ba eh, di na mapapansin eh. Huli. Dito ka na. Puting-puti. Good size. Baka mahulog ang ating pamain. Aray ko. Yan mga sabi oh. Puting-puti. Puting-puti po. Dito lang pala ang mga isda. Mabasa pa yung kamera natin. Naka ano tayo sa pisnit. Yung iba nilagay na natin sa pisnit. Yung iba nandun sa styrofoam. Inom muna tayo ng ating tubig. Medyo kailangan natin ng tubig. Uhaw. Init eh. Huli oh. Huli. Okay. Magaan kasi itong bingwit. Madaling ano eh. Huli ka. Laki. Good size na talaga. Ay ka. Hindi mo maputol yan. Ay. Ano, maliit yung iba. Ang laki pala. Si Robert yan lang yata sa ano eh. Makda.
May palengke yata.
Nandiyan lang sa Makda nakatira.
May palengke.
Ha?
Palengke.
Palengke? Doon sa taas banda.
Eh, gusto daw sila
Ewan ko may pwesto ba nila o ano lang.
yung anak. Sugat-sugat yung kamay.
Pag nakahuli naman yan, idala niya sa palengke. Binibinta. Ayan mga sabi. Pag nahuli si ano ba, master. Kaya binibinta. Yung huli mo, ano yan, binibinta mo rin yan.
Dinadala ko sa
Ha?
anak ko
Saan?
kay ano, Na kuha ng kukunin.
Ha?
Titinda ng karinderya.
Oh, pwede. Ito sa akin, eh, binibinta ng ano kumpare ko yan. Bilihin sa akin, tapos bibinta niya dun sa mga taga-construction. Kaya,
Magkano binta mo?
nabibinta ko pa rin. Depende, 100, 150. Kaysa naman ano, ikaw lang naman kakain isa, wala namang kakain iba. Mga pamilya ko, hindi mo kumakain. <laughs> Binta mo na. Pira mo na lang. Eh, mag-araw-araw kukuha. Marami eh.
Kailangan ng natin.
Mapupuno na yung lagayan ko eh. Ito, matagal. Ang lalim pa ng tubig eh. Kahapon malakas ang ulan dito, no? Yan, malakas ang ulan dito kasi nakikita ko dito eh. Maitim ang langit eh. Matumal ang ano oh. Hindi siya agad kumagat pagka nilaglag mo yung pain. Patayin muna natin tong camera.
Kalinggungan, meron.
Oh. Uy. Ay, baka makatinik eh, sayang. Sakit eh. Yeah, pabayaan na natin magtalon-talon siya dyan. Titinik. Titinik na ako eh. Ay. Kasi ano eh.
Sponsor by Alvin Boy. O, ingatan mo na, yan ah. Ingatan. Makakahulog pa.
Huli niya yun. Hinuli niya. Bitaw, bitaw, dito sa akin. Isa lang yan.
Wala kasing floater eh, di malaman kung saan eh. <laughs> May floater sana, makikita. Huli ka, balbon. Pakita. Uy, malaki. Isa lang. Ay, pwede na. Hindi ka makakawala kaya na ano sa bunganga. Ay, muntik na. Muntik na, na-release yung <laughs> na-release yung bingwit eh. Hindi nakalawit ulit. Ayan mga kasabay. Lapit na mapuno yung ano natin, styro. Yung iba nasa lambat. Tayo ulit. Tiyaga lang naman ito mga kasabay eh. Kaya kahit pa paano nakakahuli. Wala tayong ano, 0-0 dito. Kahapon kasabay dumayo kami. Araw ng linggo. Zero mga kasabay eh. Kaya hindi ko na ipa ano yun mga kasabay, hindi ko na i-upload mga kasabay. Maliliit ang isda. Puro pakawala lang. Pakawalan mo siya ng pakawalan kasi maliliit. Sing laki pa lang ng ano, dalawang daliri, tatlong daliri. Sayang yung araw namin kahapon. Pero okay lang. Hindi naman ano, nakalain. Ganun ang mangyayari. Ayan.
Ano naman? Lubog-lubog na eh, oh. Huli ka. Huli ka. Ha? <laughs> Huli, laki oh, laki. Laki-laki. Uy. Laki na. Ayun mga kasabay, oh. Puno na yata ah. <laughs> Yung iba nasa lambat. Ayun, pain natin. Hindi nakuha yung isa. Ayan, isa pa. Dumaan kasi yung barge. Kaya maalon. Isa lang yung ano eh. Isa lang. Kinuha yung pain. Dulo. Okay. Fish on naman tayo mga sabay. Pwede na. Malaki na yan.
Oo ah. Kala ko wala pala eh.
Ah, yan. Laki. Oh. Eh, good size. Ayan.
Ayan. Sip natin ng maigi. Safety natin ng maigi mga kasabay. Para hindi makawala. Nasa labi tayo ng ano eh. Nasa labi tayo ng ilog.
Nakarami na.
Eh. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Sigurado.
Eh, time na ganun.
Yan. Diyan na natin nahuli. Chamba.
Ah, si Boss Pabarlan.
Dalawa lang nahuli nun eh. Kakarating lang natin dito mga kasabay. Nakahuli agad tayo ng marami. Si Master Pabarlan mga kasabay, eh, dalawa pa lang nahuli niya mula kaninang umaga yata yan. Yun, kalas na. Napulupot eh. Wala nang bulabog. Wala nang bulabog.